Alright, magandang magandang hapon, gabi, tanghali, umaga sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga kababayan OFW. Kamusta kayo? Luzon, Visayas at Mindanao. Update ko lang kayo dito sa Dolomite Beach po, no, kasi napakainit po itong talakayan tungkol po dito sa Manila Bay, no, na kung saan ay paimbestigahan po ito, no. Ayan, so drop your comments below. Babasahin po natin isa-isa yan, mga kababayan. At mainit-init na ngayong talakayan, no, itong Manila Bay Dolomite Beach sa ating mga public servant, no, lalo na sa mataas na kapulungan, no. So andito na side ay kita nyo naman ay nag-enjoy yung ating mga kababayan sapagkat siyempre ito malinis at wala pong amoy na basura dito sa loob po ng Dolomite na. Ayan na. So drop your comments below, mga kababayan, ano po inyong reaction at sa nakikita dito sa Manila Bay. Ayan. So pa-share na rin ng ating vlog. Ano. At kagandahan po dito, mga bayan, compare nung mga nakaraang administration ay dito pala na side ay tambak po dito yung basura, no? Pero dito ang pinong buhangin ng Dolomite yung nakikita nyo, no? So pa-share ng ating vlog para makarami pong mga panood. Punta tayo dun sa may bandang dulo.
Tara na.
Oh. So yung ating mga kababayan, nag-enjoy po dito mag nanood ng sunset. Pero yun nga, wala pong sunset ngayon. Ayan na. So mga kababayan, lakad lang tayo dito sa may bandang dulo. So napanood na po yung Roxas Boulevard ng Kabaan ng Roxas Boulevard. At marami na rin nagbago. May mga building na rin na bagong tayo. Ayan, may mga bata. Oh, may mga kababayan tayo dito na papalipas ng oras dito sa Manila Bay, no? Oh, compare naman, no? Ano masasabi niyo, mga kababayan? Ano ba gusto nila? Maruming Manila Bay? Or ganito? May nakahiga na nga dito.
Ayan mga kababayan, kamusta kayo? Pa-share na lang ng ating vlog. Marami na tumatambay dito. Pag Sunday, probably maraming tao dito pag Sunday. Mga kababayan, ano po reaction nyo dito sa nakikita nyo? Ayan o. Pa-share na lang. Gagabi na pero maganda pa rin dito ang tanawin. Dahil po sa maliwalas, wala tayong nakikita mga basura.
Maraming isda dito kanina nagpapakita.
Na tayo sa may bandang dulo mga kababayan. So ayan, nakikita nyo po, ayan o, mayroon pong changes, no, sa mga building, oh. Marami na nagbago, no? Ano po reaction niyo mga kababayan? Thank you, thank you sa mga nanonood. Comments na lang po mga kababayan. Sa Manila Bay tayo. Manila Bay. Dito na tayo sa may bandang dulo, sa may Mandamus office na dito na side, oh.
How about Visayas?
Gabi na. Dito na side, medyo dark dito na side na, pero pinong-pino pa rin dito yung buhangin. Nasa taas na yung iba.
Dito na tayo sa dulo. Malapit na tayo dito sa dulo. Medyo mataas dito na side sa kabila eh. Ganito po yung tanawin pag gabi na. Roxas Boulevard. Mandanas office dito sa kabila. Mandanas office to.
Thank you for watching sa walk tour natin.